Sa panahon ni Noe, ang mundo ay lubhang puno ng kasamaan. Ang mga tao ay naging makasalanan at ang kanilang mga puso ay punong-puno ng masasamang hangarin. Nakita ng Diyos ang lahat ng kanilang ginagawa at nalungkot siya sa sobrang dami ng kasalanan sa lupa. Dahil dito, nagpasya siyang lilipulin ang lahat ng buhay sa mundo sa pamamagitan ng isang malaking baha upang simulan ang lahat ng bagay ng panibago. Ngunit sa kabila ng kasamaan ng sanlibutan, may isang taong matuwid at tapat sa Diyos, si Noe. Siya lamang ang natatanging tao na namuhay ng matuwid sa paningin ng Diyos sa panahon na iyon. Dahil sa kanyang kabutihan at pananampalataya, nagpasya ang Diyos na iligtas si Noe, ang kanyang pamilya, at ang ilang mga hayop upang sila ang magsimula ng bagong buhay matapos ang baha. Ang utos ng Diyos kay Noe. Inutusan ng Diyos si Noe na gumawa ng isang malaking arko upang magsilbing kanlungan laban sa paparating na baha. Sinabi ng Diyos sa kanya ang eksaktong sukat at disenyo ng arko. Ito ay dapat nagawa sa kahoy na gofer, may tatlong palapag at may sapat na espasyo upang magkasya ang lahat ng ililigtas. Ang arko ay magkakaroon ng isang pinto at bintana, at ito ay sapat na malaki para sa pamilya ni Noe at sa mga piling hayop na dadalhin nila. Sinunod ni Noe ang bawat utos ng Diyos ng walang pag-aalinlangan. Matyagan niyang itinayo ang arko, kahit na maraming taon ang lumipas bago ito natapos. Maraming tao ang maaaring nagtaka, nagtanong, o tumawa pa nga habang nakikita siyang nagtatrabaho sa malaking barko sa kabila ng kawalan ng tubig sa paligid. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, nanatiling matatag ang pananampalataya ni Noe at nagtiwala sa Diyos. Paghahanda para sa baha. Nang matapos na ang arko, sinabi ng Diyos kay Noe na oras na upang ipunin ang lahat ng hayop na ililigtas. Inutusan siya na dalhin sa arko ang bawat uri ng hayop, isang lalaki at isang babae ng bawat species upang sila ay magparami pagkatapos ng baha. Para sa malilinis na hayop, pitong pares ang dadalhin at para naman sa mga hindi malilinis, isang pares lamang. Si Noe ay sumunod sa bawat tagubilin at isa-isang dumating ang mga hayop sa arko. Nang pumasok na si Noe, ang kanyang asawa, ang kanyang tatlong anak na lalaki na sina Shem, Ham at Japheth, at ang kanilang mga asawa, isinara ng Diyos ang pinto ng arko. Handa na silang lahat sa paparating na baha.
Ang baha at ang paglilinis ng lupa. Pagkatapos ng pitong araw, nagsimula ang matinding ulan na tila walang tigil. Ang tubig ay bumuhos mula sa kalangitan at lumabas mula sa ilalim ng lupa. Umabot ito ng apat na pung araw at apat na pung gabi at tinakpan ng tubig ang buong kalupaan. Ang mga ilog, dagat at mga lawa ay umapaw at maging ang pinakamataas na bundok ay nalubog sa tubig. Sa kabila ng delubyo, ang arko ay ligtas na lumutang sa ibabaw ng tubig. Ang pamilya ni Noe at ang mga hayop ay nanatiling ligtas sa loob nito. Subalit ang lahat ng nasa labas ng arko, ang mga tao, hayop at halaman, ay nalipol sa malawakang pagbaha. Walang natira. Ang lupa ay ganap na nilinis mula sa kasamaan ng tao. Pagkatapos ng isang daan at limampung araw, nagsimulang humupa ang tubig. Pinahinto ng Diyos ang pag-ulan at isinara ang mga bukal sa ilalim ng lupa. Unti-unti nang bumaba ang tubig at ang arko ay napadpad sa tuktok ng bundok Ararat. Ngunit hindi pa handa si Noe at ang kanyang pamilya na lumabas sa arko, kaya't naghintay pa sila. Para malaman ni Noe kung tuyo na ang lupa, nagpakawala siya ng isang uwak na lumipad-lipad ngunit walang matirhan. Pagkatapos nito, nagpakawala siya ng kalapati na bumalik sa kanya dahil wala itong mahanap na lugar para mapahinga. Pagkalipas ng pitong araw, nagpakawala siya ulit ng kalapati at bumalik ito na may dala ng sariwang dahon ng olibo sa tuka, hudyat na nagsisimula ng magpakita ang mga halaman. Nang ikatlong beses na pakawalan ni Noe ang kalapati, hindi na ito bumalik, tanda na ang lupa ay handa na para sa kanilang paglabas. Ang paglabas sa arko at ang tipan ng Diyos. Pagkatapos ng isang buong taon sa loob ng arko, inutusan ng Diyos si Noe at ang kanyang pamilya na lumabas. Kasama ang mga hayop, sila ay lumabas mula sa arko at sinimula ng bagong buhay sa mundong muling nilinis. Bilang pasasalamat sa Diyos, nagtayo si Noe ng altar at naghandog ng mga malilinis na hayop at ibon bilang alay. Natuwa ang Diyos sa ginawa ni Noe at nangako siya na hindi na niya muling lilipulin ang mundo sa pamamagitan ng baha, gaano man kasama ang mga tao. Nagbigay ang Diyos ng isang simbolo ng kanyang pangako, isang bahaghari. Sinabi niya kay Noe na sa tuwing lilitaw ang bahaghari sa langit, ito ay magiging paalala ng kanyang tipan sa sangkatauhan na hindi na muling uulitin ang ganitong uri ng pagkawasak. Ang kwento ni Noe at ang baha ay hindi lamang tungkol sa pagliligtas mula sa delubyo. Ito ay isang paalala ng kahalagahan ng pananampalataya, pagsunod at pagtitiwala sa Diyos, kahit na hindi natin nauunawaan ang kanyang mga plano.
Si Noe ay naging halimbawa ng katapatan sa Diyos sa kabila ng lahat ng kahirapan at pagtutol ng kanyang kapaligiran. Sa kanyang pagsunod, pinatunayan niya na ang tunay na pananampalataya ay nagdadala ng kaligtasan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please hit like and subscribe para masuportahan kami sa paggawa ng mas marami pang ganitong content. Salamat sa panunood.